Hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, third party, nagsalita na. Panoorin natin ang video na ito kung saan live na nagsalita ang third party ng Kathniel.
Hello, magandang gabi po sa inyo lahat mga kaibigan. Alam niyo doon sa mga putang ina, okay. Ha, doon sa mga putang ina nag-edit na kung ano na naman inedit ninyo na mga picture ko, putang ina ninyo, nananahimik ako sa baol kung ano na mga pinagagawa nyo. Pero by the way, sasagutin natin isa-isa yan after ng music. Okay guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, kanina, somewhere in, nasa isang area lang ako sa Taguig, ang daming mga nag-send sa akin ng mga picture, nagtatanong, ano raw ang masasabi ko sa Kathryn Bernardo Daniel Padilla hiwalayan issue. Alam nyo guys, ito ha, natatawa ako doon sa mga nag-send sa akin ng mga picture. Ang daming kung ano-anong pinag- pinag-edit ang mga mukha ko na ikinokonect doon. Unang-una ako naman yung natutuwa. Bakit? Abay, malay ko bang kagandahan ako? Ang ganda-ganda ko pala. At hindi ko naman siguro guys kasalanan, di ba? Na ma-inlove sa akin ang tao. Di ba? Ma-inlove sa akin si Daniel. O, di ba? O, wala akong binabanggit na apelyido kung sinong Daniel yan. Pero guys, ito. Doon sa nangyaring issue sa kanila, na awayan nila, wala tayong pakialam. Okay? Pribadong tao sila. Sabihin na natin, nasa showbiz. Choice nila yan. Di ba? Lahat tayo. Kaya nga guys, alam nyo, kahit sabihin ninyo na ilang taon na kayong nagsasama, ilang taon na kayong magkasiping, totoo ang kasabihan. Walang forever. Tandaan nyo to guys. Walang forever sa mundong ito. Lalo na sa usaping relasyon. Ha? Ako ba, ako, hindi ko naman ini-expect na magkakaroon kami ng love affair ni Daniel. Eh, ako, ilang Daniel na ang naging karelasyon ko. Halos lahat ng mga Daniel na pangalan, totoo lang mga manloloko yan. Wala akong tiwala sa mga Daniel pagdating sa relasyon. Kasi ang gusto kasi ng mga Daniel, puri, pagka-virgin lang ang gusto nilang makuha sa akin. Kaya, sa lahat ng Daniel na mga malilibog, mauutog, mga putang ina ninyo, malaki ba ang mga titi nyo? <laughs> Malalaki ba ang mga titi nyo? Mga putang ina ninyo? Di ba? O yun nga pala, ah, syempre, kanina, yung isang policewoman, nakalimutan ko ang apelyido, si Lunglungan ba yon? Si Patrolman Lunglungan, nag-send sa Viber ko. Tawa naman ako ng tawa, sabi ko, ano ba naman to, policewoman si Madam, kung ano na mga pinag-send. Tapos, yung station commander ng Baclaran, Parañaque, na si Police Major Hernandez. Shout out sa iyo, sir. Tawa ko ng tawa. Yung isa pang director ng Malacanang na under ng executive secretary, hindi ko na lang papangalanan. Medyo profile yung director na to. Nata- unang caption ng message niya sa Viber ko, nalulungkot daw siya sa ganitong nangyari. Nung binesa ko at tinignan ko yung me- pinaka-message niya, putang ina, mukha ko at mukha ni Daniel Padilla ang nilagay doon. Tawa ko ng tawa sa mga katarungan.